Alam kong interesado ka kaya ka nandito. Alam kong sa isang banda ng iyong isipan ay may tanong. Totoo nga ba ang tikbalang? Hindi lang pala isa ang uri nito. O baka naman curious ka lang kung anong matutuklasan mo kahit alam mo hindi ka naman maniniwala. Ano pa mang dahilan mo, tapusin mo ang video at tinitiyak ko na magbabago ang pagtingin mo sa mundo. Lakasan ng loob, lawakan ng isip, at ating tuklasin ang tunay na hiwaga ng paligid. Mag-umpisa tayo sa nakagawian natin na tikbalang. Yung tipikal na tikbalang na napapanood mo sa mga pelikula, kung saan ito ay may katawan ng tao at ulo ng isang kabayo. Sinasabing meron itong isang hibla ng buhok na ginto at pinaniniwalaan na kung makukuha mo ang gintong buhok na ito, ay magiging tapat sa iyo ang tikbalang at magagawa mo itong pasunurin. Bukod dito, matutulungan ka daw ng tikbalang at ng gintong buhok nito sa panggagamot. May mga nagsasabi naman na magsisilbi na anting-anting ang gintong hibla ng buhok nito sa pagkakataon na ito ay mapasakamay ng tao. Sa sobrang bukas ang paniniwala ng mga Pilipino sa tikbalang, nagkaroon pa ng mga kasabihan noon na sa tuwing umaambon at umaaraw ay may kinakasal daw na tikbalang. Pero alam mo ba na bukod sa tikbalang na alam natin ay may iba't ibang uri din ito? Kagaya ng sentauro o sentoro. Isa itong nilalang na mayroong pang itaas na bahagi ng katawan katulad ng sa tao, subalit may katawan ng isang kabayo sa ibaba ng baywang. Pinaniniwalaan na ang mga ito ay hindi pala kaibigan sa mga tao at mailap. Naninirahan daw ang mga ito sa madidilim at masukal na bahagi ng gubat sa malalamig na parte ng mundo. Isang uri din ng tikbalang ang faun. Ito naman ay isang kalahating tao, kalahating kambing na nilalang. Ayon sa lumang kasabihan ng mga Romano, ang mga faun ay nagdulot ng takot sa mga lalaking naglalakbay noon sa malalayong lugar o ligaw na lugar. May kakayahan din silang gabayan ang mga taong nangangailangan. Pero naniniwala ka ba sa tikbalang? Comment mo naman ang sagot mo para malaman ko din. Alam mo ba yung larong Mobile Legends? Isang uri ng tikbalang ang isang karakter o hero sa laro na ito. At ito ay ang Minotaur. Ito ay may katawan ng tao at ulo ng isang toro. Pinaniniwalaan na ito ay mabilis magalit at hindi rin pala kaibigan sa mga tao.
Naalala ko tuloy bigla noong ako'y bata. May kwento sa akin ng lolo ko na noong binata daw siya ay nakakita siya ng tikbalang sa labas ng bahay nila. Madaling araw daw noon, mga bandang alas dos. Eh noong mga panahon na yon, syempre wala pang internet, wala pang cellphone, at sa katunayan doon sa tinitira ng lolo ko noon ay wala pa silang kuryente. Nagising daw siya dahil may bumabato sa bubong at bintana ng kanilang barong-barong. Ngunit nang kanyang silipin ay halos manigas daw siya sa takot dahil hindi tao kung hindi isang tikbalang ang kanyang nakita. Ayon kay Lolo, ang tikbalang ay halos kasing taas na ng bubong ng bahay nila. At kabayong kabayo daw talaga ang ulo nito. Meron daw itong mapupulang mga mata at maitim na katawan. Dali-dali daw sinara ni Lolo ang bintana at nagtungo sa kanyang higaan. Nagdasal daw siya na nagdasal ng Ama Namin hanggang sa siya ay makatulog. Magpasa hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung totoo nga ba yung karanasan ni Lolo na yon o imbento niya lang para matulog ako sa tanghaling tapat. Pero ganun pa man, naniniwala ako na sadyang may mga bagay na hindi natin nakikita. Mga bagay na hindi kayang maipaliwanag ng siyensya. Yan ang ating tutuklasin sa mga susunod pang video. Kung nag-enjoy ka sa ating video, pa-press naman ng like button at mag-subscribe ka na rin kung hindi ka pa nakasubscribe. Meron nga pala akong video tungkol sa mga diwata, baka gusto mong panoorin. Palaging tatandaan, walang katumbas ang bawat bagong tuklas.